Are you excited not to be reunited with your girls?
Yes! Sobrang miss ko na silang lahat. See you, girls!
Bini Jhoanna sumunod na sa L A to reunite with BINI members. Na-admit siya sa hospital for four days due to health issues at naging dahilan kung bakit di siya nakasama sa L A. Ngayon, all cleared na, physically fit and healthy for her na makapag-travel sa abroad.
Finally! Totoo na ba to, Jo?
Sana po, totoo na. Parang deja vu pa. <laughs> Deja vu pa to.
Are you excited not to be reunited with your girls?
Yes! Sobrang miss ko na silang lahat. See you, girls!
Eto nga ang pinakahintay ng mga Blooms, bini Jhoanna is okay and on her way to the airport. Ngayon, ibang-iba ang aura ni Bini Jhoanna, beam with a smile, energy, and ready-ready na physically for her flight. Don't worry Blooms, maraming kapamilya artist na kasama si Bini Jhoanna sa flight para sa ASAP U S A. Sina Miss Regine Velasquez Alcasid, Belle Mariano, Erik Santos, Robi Domingo at M J Felipe. At ito naman ang update ng isang fan sa flight ni Bini Jhoanna. Yehey, nakalapag na yung eroplano nila Bini Jhoanna at ASAP artist. Salamat at safe sila sa biyahe nila. Papunta na sa terminal yung aircraft nila. We just wait for the updates of Bini Jhoanna reunites with BINI members. We know miss nila ang isa't isa.